Si Ruffian nga ba ang bagong Sak Maestro sa liga ng FlipTop? Sak Maestro two point oh nga ba si Ruffian? O kakaibang style ang bitbit niya? Pareho nga ba silang guro? Parehong malupit sa multis? Pero magkaibang magkaiba sa atake? Ngayong video na ito, susuriin natin kung may pagkakapareho nga ba sila ni Sak o totoo ang sinasabi nilang Ruffian is Sak Maestro two point oh o si Ruffian na ang sariling breed ng bagong M C ngayon sa FlipTop.
Dat mawala na sa eksena! Kayo ay malaking abala! Sabi ni G L, wala daw laman yung ulo mo. Ngayon meron ng bala, sabog na parang isa ding nagganja. Putok mga ugat sa ulo. Isabel Granada, tagal niya na. Diba, sunod-sunod eh. Teka lang, na, na. <laughs> Isabel Granada, tagal mo na dito. Pero magpausok ng puti pa din sandata. Ako sa FlipTop bagito. Pero galawang batikan, kaya paanong bago nga ba? Sobrang batikan pag ako nagpausok ng puti, baka may bagong Santo Papa. Pero mas magaling pang mag-rap sa'yo si Santa, pero ngayong present, ang regalo ni Ari kay ako. Dahil yung mga idolo niyong old at current gods, nagpahinga. Yung mga gods, wala sila, kaya ang main event nyo, bobo. Madudurog lang, boss. Pero tandaan yung mas malakas ang demonyo pag natutulog ang Diyos! Wala akong pake kahit bumata ka, boss! Sapat na yung isang kasa para sa nakakasang dos sa aking round to top. Ano bang masisita mo sa akin bukod sa overtime? Kung wala, tiyak mabubugbog ka't matutodas. Magugulat tong si G-Shock ngayong sumusunod na ako sa oras. Pero hindi siya! O yung mga tumalo sa kanya at bumuli ang habol. Ang gusto kong makalaban taga-Bataan yung paluto-luto na lang sa YouTube at nahuli sa raffle. What's up?
What's up mga bro? Kilalanin muna natin ang dalawang M C na pinagkukumpara ng masa, ang Ruffian at Sak Maestro. Si Ruffian ay agresibong guro, laging handa, matindi ang presence at laging may balak patumbahin ang kalaban. Walang round three na paawa, sermon o kwento. Lahat suntok, lahat banat. Habang si Sak Maestro, ang kalmadong M C. Cerebral, may lesson sa dulo ng laban, taglish multis, sharp references, at structured na setup bago ang big punch. Parehong guro sa tunay na buhay. Parehong may sariling paraan ng pagtuturo. Si Sak sa estilo ng paghimay, si Ruffian sa estilo ng heavy punchlines. Magkapareha si Sak Maestro at Ruffian sa Taglish multis at reference game. Kumbaga, parehong may alam sa deep cuts at classic bars na umeepekto sa masa. Parehas din silang Western influence. Makikita ang impluwensya ng K O T D at U R L. Si Sak was influenced by K O T D style setups, habang si Ruffian mas mabilis, agresibo, parang may D N A ng U R L street style. Pareho silang kayang gawing classroom ang stage, pero ibang klase ang aral na hatid. Si Sak, life lessons, habang si Ruffian, lyrical beatdown. Parehas din silang merong technical pen game. Si Ruffian, four bar setups, heavy multis, and clean rebuttals reflects a similar writing discipline Sak had during his A-game. May hits, may misses, pero kapag tumama, solid. Pero ito na, kung iisa-isahin natin ang pagkakaiba, doon lalabas ang tunay na pagkatao ni Ruffian bilang sariling breed. Una, sa delivery at presence. Si Sak ay kalmado at calculated bawat linya. Habang si Ruffian ay aggressive, laging handang mangdurog, hindi simpleng classroom lecture. Para siyang principal na galit sa buong section nyo. Si Sak naman kilala sa mga sermon style third rounds. Paawa minsan, may bigat at may aral. Habang si Ruffian ay walang ganun, walang hugot o paawa. Laging pamatay at sunod-sunod na heavy punch na tila pang knockout sa kalaban. Kung usapang rebuttal game naman, Sak Maestro rarely rebutted while Ruffian throws quick counters na pasok sa tempo. Isang haligi yan ng pagiging complete M C. Kung performance consistency naman, kahit sa underground, Ruffian delivers. Parang lagi siyang may pakay. Si Sak, minsan off, minsan unpredictable. Si Ruff, laging gutom. Basahin natin ang comments ng ibang FlipTop fans para sa usapan na ito. Sabi ng isang fan, mas natural pero komplikadong rhyme scheme ni Sak. Oo, may fluidity si Sak na parang flow ng tinta sa papel. Pero si Ruff, parang spray paint na sumasabog sa pader. Raw, vivid, and aggressive. Next, mas gimmicky si Ruffian. Tama rin, may sariling flavor si Ruffian. Punch heavy, high energy, at minsan experimental sa presentation. May nagsabi pa na Ruffian is more like a refined Chris Delano. Interesting take, parehong may wild delivery at stage presence. Pero si Ruff, mas disiplinado sa stage. Parang Chris Delano na may control. At syempre, may nagsabi ring si Ruffian ay Ruffian. End of discussion. So ano nga ba ang final verdict? Anong sagot natin sa discussion na ito? Is Ruffian the next Sak Maestro? Ang sagot ko, hindi. Siya ang una at nag-iisang Ruffian. Pero kung ang tanong ay may resemblance ba siya ng A-game ni Sak Maestro? Ang sagot ko ay oo, malinaw. Pareho silang produkto ng talino at tapang, pero magkaibang anyo ng galing. Si Sak, Sak is the calm executioner. Ruffian is the relentless attacker. Sak throws dart that hit vital points, while Ruffian throws bricks that break your confidence. Ruffian is not the two point oh of anyone. He's not a copy, he's a culmination. At kung bibigyan ng platform sa mas malaking stage like Ruffian versus Abra or Ruffian versus Poison thirteen, sigurado magsisisi ang hindi manonood sa laban na yan. Kayo mga bro, ano sa tingin nyo? Si Ruffian ba ang next evolution ng Sak Maestro o isa na siyang bagong haligi ng bagong henerasyon? Ito ang masasabi ko sa tanong na yan. Hindi lahat ng M C kailangan may kahawig.
Minsan sapat na yung ikaw mismo ang standard. Ruffian might carry traces of a legend, pero di mo na kailangang hanapan ng clone ng isang halimaw. Sa dulo ng discussion na ito, Ruffian is Ruffian. No sequels, no replicas. Kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng lalim ng analysis, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe dito sa channel na to. Hindi lang basta recap, ina-analyze natin ang laro. Ito ang FlipTop Dissected, ito ang Battle Rap Decoded, ito ang laban sa labas ng entablado. Salamat sa mga nanood at kita-kits sa susunod na video mga bro. Peace out.